Hi guys! Eto, nasa trabaho na tayo at magre-refill tayo ng chocolate. Kaya samahan po ninyo ako maglagay ng chocolate sa mga box natin gagawin. Sasamahan pa. Kayang-kaya ko naman. O, di ba? Hala, gusto ko lang naman ipakita dito at i-share sa ating video. Inanda ko na yung mga box na lalagyan ng chocolate. <laughs> Ito yung mga takip niya, oh. Ay, nako. Iniisip ko pa kung ano ilalagay ko doon sa mga box na to dahil ubos na yung mga chocolate namin. <laughs> Ito yung takip kasi yung box na gagamitin natin, ang nakapaloob itong takip kaya nakaganyan to, dito tayo maglalagay ng mga chocolate. Ayan na guys, yung mga chocolate na nilagay ko sa box ng ating lalagyan. Ganito ang aking pagkalagay niyan. Ito yung box guys. Lalagay lang natin ng ganito, no? A 1, a 2, a 3. Yan. Ganyan lang ang pagkalagay ko sa mga chocolate na to. Tapos lalagyan ko lang yung ano namin dito, papel. Pero hindi ko na ito ipapakita, ano? Ginanyan ko lang naman. Naman. Sana guys, natuwa po kayo sa paglagay ko ng mixed chocolate sa box na ating lalagyan ng chocolate. Thank you for watching!